Paanong ang alok sa kanyang scholarship ay humantong sa sapilitang panlilimos sa lansangan.
Saan ka makakita, ah? Saan ka makakita ng isang tao na pinagkakatiwalaan nila nandoon habang nagbibigayan ng baril at kung ano-ano pang transaksyones? Putang ina, pinagpapalimos pa? Pinagpapalimos. Ibig sabihin, kapag nandoon ka na sa level na yun, sa sindikato, mataas na yung ranggo mo. Tama ba? Hindi ba? Mataas na yung ranggo mo pag nandoon ka na sa kaliwaan ng ano, ng mga bigayan ng mga parapernalyas. Kumbaga, nasa taas ka na. So ano yun? O pagkatapos nito, mamalimos ka. Napakabobo sa totoo lang. Sobrang bobo na itong nangyayari na to dyan. Hindi na kailangan ng ano eh. Sabi nga nito ni Karaoke Bear eh, putya, siya na lahat. Oo, siya lahat. Pantakin mo para makapunta ka sa Prayer Mountain. Hoy, ito gusto kong sabihin sa iyo ah. Para makapunta ka sa Tamayong City, eh, sa Tamayong Mountain, kasi paanan yan ng Mount Apo. Yung Mount Apo yung pinakamataas sa Pilipinas. Para makapunta ka dyan, naka-helicopter ka. Okay? At part nga daw niyan, nung Tamayong Mountain, Prayer Mountain, may maliit na sanktuaryo si PRD doon at makakapunta ka nga lang doon pag nag-chopper ka. Ganon ka-espesyal tong Tolongges na to. Pucha, namamalimos ka, isasakay ka sa helicopter. Wala na tao si ano, Quiboloy, 3 milyon ng miyembro niyan. Kayo ba naniniwala na ang sindikato na kasing laki ni Pastor Quiboloy, eh 3 milyon ang miyembro? Mas malaki pa sila sa Iglesia ni Cristo, mga boss ha. Bilib ako sa Iglesia ni Cristo, pati sa Somalia at sa Nigeria, merong simbahan yan. Oo, pero itong ano, si Pastor Quiboloy, ang daming miyembro niyan. 3 milyon na miyembro, putya, ikaw na yung tigapalimos. Ikaw pa yung eyewitness doon sa bigayan ng baril. Tapos para makapunta ka dyan sa mga sinasabi mong spot na yan, kailangan mo sumakay sa helicopter. Wow. Ibang klase ah. Sabi ko sa inyo, tangina, tanga lang ang mga nanino. Sabi sa ito, hindi ito ibabalita ng media. Pero ito, ina-analyze lang natin yung katangahan nila. Oh, how can a low-ranking person na namamalimos na may kotang 3,000 isang araw, eh nandoon sa transaksyon kung saan isa sa pinaka-importanteng tao sa Davao, yung nandoon at nag-aabutan ng bagbag na baril. Ano yun? Doon ka namamalimos mo nakita?
Ang inan to, manloloko ang hayop, ang putya.
3,000 piso ang kota kada araw at kapag
Mia Poche, Mia Poche, maraming maraming salamat po sa iyo. Mia Poche, salamat sa iyong generosity. Mabuti ka pa. Hindi ka nagsisinungaling. Salamat sa iyong super sticker. Ha? Mabuhay. Oo, ayan, gayahin niyo si Mia Poche. Oo. Saka Boss Dada, kung may nakikita ng ganyang kasensitibong kalakaran, di na pakakawalan ng buhay. Eksakto, makakarating <laughs> tayo dyan. Sabi ko nga sa inyo, ang gagaling ninyo eh. Ako, hindi ko na kailangan mag-isip eh. Kayo pa lang, alam nyo na, nakatarantaduhan to eh. Alam nyo na, napatawa to. Hindi ba? Sabi ni Ray, tama. <laughs> Hindi. Saka mo makita yan, no? Pinagpapalimos siya. May kota siyang 3,000 kada araw para mamalimos. Tapos, pag hindi daw siya kumokota, ginugulpi daw siya at tinotorture. Saan ka makakita na puta, hindi ka na nga kumokota sa pamamalimos mo, isasama pa kita dun sa helicopter, papunta sa Tamayong, <laughs> para mamigay ng baril. Wow! Joke time ang hayop. O sige, tuloy pa natin. Ang galing ni Kuya. Ha? Para kang Swiss knife. Ah, Kuya, Swiss made ka ba? Ano niya nakita? Ipinapalimos siya. Ito nakakatawa. Ito nakakatawa. O sige, ano natin? Ituloy pa natin.
hindi naaabot, dusa ang sasapitin.
Hindi na aabot, dusa ang sasapitin. Ibig sabihin si Kuya hindi kumukota kaya minamaltrato siya. Pucha, ibig sabihin, ang ranggo mo, ipis. Ano ka mapupunta ron? Eh para makapunta ka ron, sasakay ka helicopter. Pinapaulit-ulit ko para maintindihan niyo ibig ko sabihin. Ah, sige, diretso.
Panggap.
So nagpapanggap daw siya na pipi at bingi. So ibig sabihin, sinungaling nga ito. Artista. O so paano mo ngayon mapapaliwanag sa amin na hindi ka nagpapanggap ngayon dyan? Kung ikaw na nagsabi, para lang makapanglimos ka ng 3,000 sa isang araw, nagpapanggap kang pipi at bingi. O, ano na yan? Dismiss na yung kaso niya. Pucha, kaya naman pala hindi nyo dinadala sa korte to. Pag dinala nyo sa korte to, baka sa pinto pa lang, tinadyakan na ng mga judge yan. Walang iya. Sige nga, asan yung torture? Patingin nga ng mga peklat, kuya. Dapat may mga latigo-latigo-latay sa likod dyan, ha? Ang ina, baka naman wala kang kapeklat-peklat, ha? Kung baka torture-torture ka, ha? O sige, sige, diretso.
Kung hindi ko po ito maabot, ay papaluin po ako at di pa ako papakainin.
Mo? Pucha, patay gutom ka? Hindi ka pa kakainin. Tinotorture ka pag di ka kumukota. Tapos nandudun ka, ano ka, saksi ka sa, ano, saksi ka sa bigayan ng baril.
Eh putya, minsan nga kamo nagpapanggap kang pipi at bingi. Paano kung nagpapanggap ka lang din na nandudun ka? Pero wala ka naman talaga doon. O, paano kung ngayon, nagpapanggap ka lang na alam mo lahat yan pero hindi naman talaga? Ay, nako, Diyos ko. Ewan.
Mas matindi ang pressure sa kanila pagtunton ng ber months. 1.5 million pesos ang kanilang kota sa pamalimos. Bukod dyan, nakaranas din siya ng pamomolestya mula sa mataas na opisyal ng Kingdom of
Galing! Putya, alam mo, kawawa ka naman, kuya. Tingnan mo, kuya, kawawa ka naman, ha. Nasaksiyan mo yung bigayan ng baril. O, tas aside from that, pinagpalimos ka. Nagpanggap kang pipi at bingi, may kota kang 3,000, pag hindi mo nakukuha, ginugulpi ka. Putang ina, kung ako ginugulpi, tapos pag hindi ko nakuha yung kota, saan ba ako pumupunta? Siyempre, nasa open ka lugar, di ka naman siguro nakaposas kapag ka namamalimos ka, tama? Siguro naman, kaya mong tumakbo. Kaya mong sumakay ng jeep. Kaya mo na magpalayo-layo. Kung talagang ginaganyan ka, bakit ka pa nagtagal dyan? Ay, Rain 3140, thank you very much. Oo, sabi nga ni Break na pwede talagang gawan ng pelikula. Pwedeng gawan ng pelikula, mga bossing. Alam niyo kung bakit? Sa lahat eh. Mahihirapan si Charo Santos sa inyo. Ayan o, bakit hindi ka pa tumakas? Ginugulpi ka. Tinotorture ka. Minumolestya ka. Anak ng tipa ka pa, baka nasasarapan ka. Ay, nakakanood yun ng pelikula yan eh. Kasi sa Senado, puro artista na yung mga senador eh. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, hindi na po maulit. Ay, nako, Diyos ko po. O sige, diretso, diretso.
Jesus Christ. Pinagtrabaho rin ng walang sweldo si alias Rene bilang researcher ng SMNI News.
<laughs> Puta, ito ang nakakatawa. Ay, na SMNI, ang ano nyo, ang researcher nyo, pulube. Ina, ang researcher nyo namamalimos. Alam mo, sampal na sampal to sa SMNI. Ang gagaling nila MJ Mondejar. Ang gagaling nila Admar. Tapos ang researcher mo, hindi kumukota sa pamamalimos ng 3,000? Natanga na lang manin. Nagtitipid ba kayo? Dapat yan, mga limang testigo yan, puchas, pinagsama. Walang budget. Yung isang tao, nilagay nila lahat doon ng experience. Anak ng tinapay. Alam mo, it's not, hindi naman to worst government ever. Worst hearing ever. Pantaki mo, ikaw ba maniniwala ka, pucha? Ilang taon ka na, kuya? Naranasan mo to, naranasan mo to, naranasan mo to, naranasan mo. Hindi kaya yan, hindi kasya sa buhay mo yan.
Puta inang SME na ito. Ibig sabihin si Pastor Quiboloy, ganyan katanga si Pastor. Ganyan katanga si Pastor, kukuha siya ng namamalimos na researcher. Putang ina, kung magaling na researcher yan, di sana nakapagtrabaho ng maayos yan. Eh di sana hindi na malimos yan. Tama, si Jason sa nga, paupo-upo lang, 1 million ang ano, per month ang kanyang consultancy fee. Ay, Diyos ko po. Ibang klase. Sabi nga ni Mylene Dizon, para siyang buffet. Lahat ng hanapin mo nandoon. <laughs> Ito nakakatawa yung TV5. Nanginginig pa ang kanyang kamay. Hindi kaya nila naisip, tangina to, niloloko ko nito. Alam mo yung kaklase mo na putya, lahat alam pero ang tanga sa eskwelahan. Ito yung mga kainuman nyo eh, na putya hindi na kayo nanalo sa kwentuhan. Pag ikinuwento mo, alam mo, nung bata ako ganito, ay ako din. Nung bata ako ganyan eh. Ay alam nyo ba, nung high school ako, naranasan ko yung ganito. Ay ako din. Nung high school ako, naranasan ko yung ganyan. Ay alam nyo ba, nung ano, may kaklase ko, may kaibigan ako, yung best friend ko, namatay, nagbigti. Ay ako din kaya, na may kaklase, ganun. Oh, yan yung mga kaibigan ninyo na puta hindi nagpapatalo sa kwento. Tama, oh, bangka sa inuman yung mga ganyan. Ay nako, Diyos ko po, ang saya-saya sa Pilipinas, sa totoo lang.
Researcher daw siya sa umaga at nanlilimos pagsapit ng gabi.
Ay, galing. Researcher sa umaga. Para siya si Annie Batumbakal. Buti pa si Annie Batumbakal. Oo, siya ay katulong sa umaga. Tapos disco fever sa gabi. Anak na to. Wala na to. Dismiss na yung kaso niyan. Objection, Your Honor. Pucha, siya ay researcher sa umaga. Tapos, <laughs> namamalimos sa gabi. Wow! Kuya Jack of all trades. Sabi ni Maypang, hindi siya natutulog. Natutulog naman siya habang namamalimos. Siyempre, nakaganon ka lang naman. Di pwede ka nang matulog nun. Tapos, siyempre, magre-research siya. Hindi naman siya pag nandoon, magre-research. O, baka habang namamalimos siya, nakatablet siya, tapos nagre-research na siya ng ibabalita nila Admar. Sabi ni Bright Naray, ang daming technicalities kung sa korte niyan, Boss Dada. Ayun na nga, kaya nga ayaw nila tong dalhin sa korte. Kasi hinahamon naman sila ni Quiboloy. Hindi ako pupunta dyan kasi bababuyin niyo ako dyan. I-contempt niyo ako, ikulong niyo ako dyan sa Senado, bahala kayo. Pero hindi ako haharap sa inyo kasi bababuyin niyo ako dyan. Kung gusto niyo talaga, may ebidensya kayo, ikaw Hontiveros, bigyan mo ng abogado mga yan, maglaban-laban kami sa korte, yun ang hamon ni Quiboloy eh. Pero hindi. Kuya, sige, lahat pagkasyahin mo dyan sa papel. Tama, Judy Danid, si Kuya parang 7-Eleven. Ultimong gamit na napkin, makikita mo sa kanya.
Ay, ibang klase. Sabi ko nga sa inyo, walang sinabi si Bikoy. Si Bikoy ito, si Lascañas, yung mga suspect sa pagpatay kay Percy Lapid, at saka yung mga testigo mo. Sama-sama sa all in one person. Mahusay, mahusay. O sige, may apo pa daw eh. Sige, tuloy natin.
Nang hindi na makayanan ng pang-aabuso, umalis na siya sa SMNI.
Walang hiya. Nung hindi niya kinaya yung pang-aabuso, umalis ng SMNI. Ibig sabihin, tiniis mo lahat yun? Pucha, minolestya ka, binugbog ka, isang araw, hindi ka pa lumayas. Mga ilan taong ka pa nagstay, nag-enjoy ka, kuya. Ibig sabihin, nag-enjoy ka, hindi ka nahirapan. Ko po.
Dito raw siya binalaan.
Huwag na huwag daw ako magsasalita tungkol sa kingdom. Ano
Magsasalita ka ngayon. So, nung umalis daw siya, doon siya binalaan na wag na wag magsasalita kasi, ano kasi?
Mga nalalaman ko, especially sa mga nakita ko sa Glory Mountain. Kung hindi, ipapakulong daw ako at mawawala ako dito sa mundo.
<laughs> Ipapakulong at mawawala ka sa mundo? Saan ka ilalagay sa bulsa? Kuya naman, basa ng basa, karanasan mo yan, kailangan mo pang basahin. Ay, nako, Diyos ko po. Tingnan mo tong hearing na to. <laughs> Si Hontiveros dyan. Pinagtiyagaan na lang to ni Robin kasi merong gustong sabihin si Robin at gustong tingnan ni Robin isa-isa etong mga animal na mga nandito. Gusto na tingnan. Putya, nagsasabi ba ng totoo to? Si Robin Padilla galing yan sa kulungan, alam niyan kung kriminal. Hontiveros, puta, wala, parang ano, yung perya mo, walang laman. O, sige, sige, sige. Diretso pa natin. Meron pa daw magsasalita ang apo dyan.
Sinegundahan naman ng mismong apo ni Quiboloy ang mga akusasyon ni alias Rene. Siya si alias David. Nagtrabaho din daw siya bilang cameraman sa SMNI at nakaranas din ng torture.
Ay, na. Apo, magtatrabaho kang cameraman? My goodness. O, sige, sige, sige.
Nung nilagay nila ako sa Bartolina, 14 po kami magkakasama. Tinorture nila kami, nilagyan
<laughs> Alam mo, kilala ko yung pamilya ni Pastor. Yung Quiboloy clan. All of them are articulate in speaking. Ang kaibigan ko si Pastor Pete Quiboloy, pastor din yun. Si Adonai Quiboloy, yung nanonood dito. Ang galing nun mag-English. Eh, galing Amerika yun eh. Ang pamilya ng mga Quiboloy, kasi ganito yan mga boss ha, hindi lang po si Quiboloy. Yung mga kapatid ni Pastor Quiboloy, meron ding mga kanya-kanyang mga simbahan yan. Mga bishop-bishop sila, kanya-kanya sila ng church. Kanya-kanya sila ng tawag ba dyan? Congregation ba tawag doon? Kaya mayayaman lahat yan. Magtataka ka, paano siya nagkaroon ng ganitong apo na Bisaya-Bisaya pa?
Yes, tama, karaoke si Adonai, anak ni Bishop Joe. Kaya lang namatay na si Bishop Joe. Tama ka. Kaibigan ko yan, nanonood dyan dito. Matagal kaming nagsama niyan at siya rin na nagsama sa akin sa mga na nandiyan dyan sila. Kaya ako somewhat, kaya sabi ko sa'yo, kilala. Alam mo ba ang clan ng mga Quiboloy, mga totyal yan, mga sosyal yan? Alam mo ba yung asawa ni Joros? Pamangkin ni Quiboloy yun. Ay, hindi pala, apo. Apo ni Pastor Apollo Quiboloy yun. Tingnan nyo, i-google nyo. Yung asawa ni Joros, si Katz. O, Katz. O, i-google nyo ngayon. O, Joros wife. Yung lalabas na babae doon, apo ni Pastor Quiboloy. Tingnan nyo to, tapos ikumpara mo doon. Oh, hindi. Ako lang naman, sinasabi ko lang yung aking ano. Oh, yan oh, si Karaoke Bear. Apo yan ni Pastor Quiboloy, model yan. Model yung bata na yan. Tapos ang nanay niyan may eskwelahan sa Amerika. Ganun sila kayayaman. Paano magkakaroon ng apo si Pastor Quiboloy na pagtatrabahuin niya sa kingdom ng hahawak ng camera? Eh, siyempre, dugo niya yan. Anak siya ng Diyos. Di ba yun ang sinasabi niya? So kung anak siya ng Diyos, tas yung mga apo niya, eh di kadugo niya yun, eh bakit niya pahihirapan pagtatrabahuin niya ng ganyan? Kaya nga tinatrato ni Pastor Quiboloy yung sarili niya as high and mighty dahil na, alam niya sa isip niya na appointed son of God siya. Kaya nga he's living like a king because he deserves it. Eh. Yun ang sinasabi niya eh. I don't think so. Oh, sige, sige, tuloy natin.
Nilagyan nila kami ng sili sa mata. Inuntog nila yung ulo ko. <laughs> 10 years na nakaraan, pero naalala ko pa rin yung pangbababoy na ginawa nila sa akin. Lagyan nila sili yung mata ko. Ilagyan nila ng sili yung ari ko.
Paano kayo nakakatulog ng mahimbing sa mga ginagawa?
Lagyan nila sili yung bibig.
Depensa naman ng full-time miracle worker ng Kingdom of Jesus Christ.
This is a religious organization, a corporation sole, so we don't have salary, but we call them honorarium. We are serving because this is voluntary. This is being a missionary, so this is not actually employment.
Giit naman ng chairperson ng komite na si Senator Risa Hontiveros, malinaw na may human trafficking at labor exploitation sa SMNI.
Parang indentured slavery na ito eh. Lumalabas, SMNI is engaged in human trafficking. Okay.
Ganito po kasi yan. Una sa lahat, pinangakuan ba sila ng sweldo? Meron po ba silang kontratang pinirmahan na may sweldo sila? Kung wala silang kontratang pinirmahan na may sweldo sila at nagtatrabaho sila, ibig sabihin, hindi yan slavery. Ano yan, kusa lang ginawa yan kasi nga, I would say na this is close to kulto eh. Na when you do this, you're doing this not for pastor but for the God above, ganun.
Tama. O, parehas lang yan eh. Sabi nga ni Ian Preglo eh, nanay ko nga eh. Nanay ko nga eh, kung nagkokolekta sa simbahan eh, tatlong beses sa araw. Umaga, may duty. Tanghali, gabi, may duty. Muntik na nga maghiwalay yung tatay ko tsaka nanay ko eh. Oo, eh, dahil dyan eh, mas matagal na yung nanay ko sa simbahan. Sobra pa sa 8 oras. Ang ibig ko sabihin, naniningil ba nanay ko ng sweldo? Hindi ba? Hindi. Ginagawa ng nanay ko yon para sa simbahan. Ganyan din sila, Hontiveros. Voluntaryo ang mga yan. Kasi yun nga sinasabi, ayaw mo, umalis ka. Pwede ka naman umalis eh. Ba't hindi sila umaalis? Nakita mo ba si Quiboloy na may army? Nakita mo si Quiboloy na mayroong private army? Wala naman. Tural, may mga bodyguards yan, pero bodyguards. Pero private, yung mga ganyan sinasabi nyo, napapanood na sa pelikula yan eh. Parang pinalalabas nyo si Pastor Quiboloy, parang si Pablo Escobar eh. Ay nako, kayo talaga.
Kailangan din talaga yung patuloy na pag-inspect dito, di lamang ng DOJ, pati ng DOLE. Kasi kung ano yung aspeto ng maaring matukoy na
Katulad yan, DOLE. Ipapasok mo yung DOLE, bakit? Kumpanya ba ang Kingdom of Jesus Christ? Kumpanya ba yan? Nasakop ng Labor and Employment? Pakahina. Ang alam ko, ang sakop ng Department of Labor and Employment ay yung mga kumpanya na nakaregister sa DTI, sa SEC, nakarehistro siya as business at meron silang manpower. Ay nako.
Na krimen. And kung maaring engaged in human trafficking ang
Eh, ano rin natin, yung simbahan nila Connie Mendoza. Si Connie Mendoza, 20 years na voluntaring nagko-collector sila simbahan, wala sila sweldo. O uniform daw nila, gastos nila. Ang tawag dyan, Risa Hontiveros, serving the church. Buti nga itong mga to, nagsiserve sila sa church, walang bayad. Kayo, nagsiserve kayo sa bayan, dapat nagsiserve kayo, wala rin kayong bayad eh. Ay, nako. O sige, diretso.
SMNI, talagang mapapaisip ka. Binibigyan ba dapat ang possible or probable human trafficker? Binibigyan ba dapat yan ng franchise?
Possible, Probable? Sino makakano? Sino makakapagsabi? Korte. Kaya para hindi ka nag-a-assume, Risa Hontiveros, dalhin nyo na sa korte yan. Dalhin nyo na sa korte yan.
Iimbestigahan na raw ng Department of Labor and Employment ang SMNI. No-show naman ulit sa
Yan, yung SMNI pwedeng imbestigahan ng DOLE dahil kumpanya yan. Pero ang simbahan ni Pacquiao, bakit Pacquiao? Pastor Apollo C. Quiboloy, kaya Pacquiao. Oo. Yung simbahan ni Pacquiao, eh, hindi yung kumpanya.
Senado si Pastor Quiboloy, pero ipinasubpoena na siya kaya dapat na siyang dumalo sa susunod na pagdinig. Kung hindi, pwede siyang ipaaresto sa Sergeant of Arms ng Senado. Sinusubukan pa rin ng News 5 na